Alam ni Clarita na ang kanyang anak ay nasa isang nakakatakot at nakalulungkot na sitwasyon sa bahay ng kanyang biyenan, kaya't siya ay tahimik na nakapasok sa gilid ng gate na hindi napansin ng lahat. Sa kanyang sorpresa, natagpuan niya ang kanyang anak na babae sa kanyang mga tuhod, naglilinis ng sahig sa kusina. Hindi ito ang inaasahan ni Clarita na makita. Gayunpaman, sa loob ng kanyang bag, si Clarita ay mayroong isang bagay na lubos na magpapabago sa sitwasyon, na pinagsisihan ng lahat ang kanilang mga aksyon. Sana ay masiyahan kayo sa kwentong ito. Si Clarita ay dumanas ng mahihirap na panahon nitong mga nakaraang buwan mula nang pumanaw ang kanyang ama na nagbunsod sa kanya na kunin ang negosyo ng pamilya. Ang nahanap niya ay isang serye ng mga sitwasyon na labis na gumugulo sa kanya. Isang dating empleyado ng kanyang ama ang nagtaksil sa tiwala na ibinigay sa kanya at gumawa ng serye ng mga ipinagbabawal na gawain, sinasamantala ang kahinaan ng kanyang ama sa kanyang mga huling araw. Kasama sa mga pagkilos na ito ang panghohold up, pagpapalaki ng mga presyo sa mga invoice ng supplier, at, ang pinakanakakalungkot para kay Clarita, ang iligal na paglipat ng pagmamay-ari ng bahay ng pamilya sa empleyadong ito, na pinangalan ng Tomasito. Ang bahay, na naging pag-aari ng pamilya ni Clarita sa loob ng maraming henerasyon, ay nasa pagmamay-ari na ni Tomasito at ng kanyang pamilya habang tinatamasa nila ang mga bunga ng pagsusumikap ng kanyang pamilya. Natagpuan na ngayon ni Clarita ang kanyang sarili sa isang legal na labanan upang mabawi ang lahat ng labag sa batas na kinuha ni Tomasito, na may espesyal na pagtutok sa bahay na nasa pangalan ng kanyang pamilya sa mga henerasyon. Sa wakas ay makakahanap na ng panandaliang ginhawa si Clarita sa kanyang mga alalahanin habang ang kanyang pinakamamahal na anak, si Lorena, ay pauwi na pagkatapos ng ilang taon ng pag-aaral. Ito ang simula ng isang bagong yugto sa buhay ni Lorena. Natapos na niya ang kanyang degree at handa na siyang magsimula sa isang bagong paglalakbay kasama ang binata na nakilala niya sa unibersidad na nagkataon ay mula rin sa lungsod na iyon. Parehong nakapagtapos ng pag-aaral at nagpaplanong magpakasal sa lalong madaling panahon. Sabik si Clarita na muling makasama ang kanyang anak at makilala ang kanyang kasintahan. Ang pinakahihintay na muling pagkikita nina Clarita at Lorena ay isang ipuipo ng damdamin dahil medyo matagal na rin mula nang magkita ang mag-ina. Sa sandaling magkita sila, nakapulupot ang kanilang mga braso sa isa't isa sa isang yakap na tila walang katapusan. Damang-dama ang ugnayan nila na parabang ang oras na magkahiwalay ay nagpatibay lamang sa mga buklod na nagbuklod sa kanila. At pagkatapos na may maningning na ngiti, ipinakilala ni Lorena si Noel, ang kanyang kasintahan, sa kanyang ina. Si Clarita, na nag-umapaw sa kagalakan, ay malugod siyang tinanggap ng isa pang magiliw na yakap. Ang presensya ni Lorena sa sandaling iyon ay isang tunay na balsamo sa gitna ng lahat ng kalituhan na nararanasan ni Clarita.
Nagpasya ang tatlo na ipagdiwang ang kanilang muling pagkikita sa paboritong restaurant ni Lorena, isang lugar na puno ng mga espesyal na alaala. Habang nag-enjoy sa kanilang masarap na pagkain, hindi napigilan ng mag-asawa ang kanilang excitement nang ibinahagi nila ang mga detalye kung paano sila nagkakilala at kung paano nangyari ang marriage proposal. Hindi napigilan ni Clarita ang mapangiti at makaramdam ng malalim na kaligayahan na nahanap na ng kanyang anak ang taong gusto niyang makasama sa kanyang buhay. Tila naging maayos ang lahat hanggang sa nagkwento si Noel tungkol sa kanyang pamilya. Natagpuan ni Clarita ang kanyang sarili sa isang sangang daan. Magkwento ka pa tungkol sa pamilya mo, Noel. Dito rin ba sila sa bayan? Tanong ni Clarita na sabik na mas makilala ang magiging asawa ng kanyang anak. Magiliw na ngiti ang isinagot ni Noel, dito na sa bayan nakatira ang pamilya ko. Gusto kong makilala mo sila. Lumipat sila kamakailan sa isang bago, mas malaki, at mas maluwang na bahay, at sigurado akong matutuwa silang makilala ka. Ipinagpatuloy ni Noel ang kanyang salaysay, at nakinig si Clarita ng may pag-aalala. Naniniwala ka ba na nanalo ang tatay ko ng bahay mula sa dati niyang amo? At ngayong pumanaw na siya, kinuha ng anak niya ang negosyo ng pamilya at sinusubukang kunin ang bahay mula sa mga magulang ko. Pakiramdam ni Clarita ay nanikip ang kanyang puso sa paghahayag na ito at isang alon ng pag-aalala ang bumalot sa kanya. Pinilit niyang manatiling kalmado habang nagtatanong, Noel, ano ang pangalan ng iyong ama? Si Noel, na nalilito sa pagbabago ng ekspresyon ni Clarita, ay simpleng sumagot ng Tomasito. Nakaramdam si Clarita ng isang ipuipo ng emosyon habang pinoproseso niya ang paghahayag. Ang ama ni Noel ay ang parehong tao na kumilos ng iligal at taksil, na nagdulot ng pinsala sa negosyo ng kanyang pamilya at sinira ang tiwala ng kanyang sariling ama. Ito ay isang masalimuot at maselan na sitwasyon, at natagpuan ni Clarita ang kanyang sarili na nahaharap sa isang mahirap na desisyon kung paano kumilos. Sa lakas ng loob at katapatan, huminga siya ng malalim at sinabi kay Noel, Noel, sorry, pero naniniwala akong hindi sinabi ng tatay mo ang buong katotohanan kung paano niya nakuha ang bahay na yon. Pinapirma niya ang aking ama sa isang power of attorney sa gitna ng isang stack ng mga dokumento, kaya inilipat ang ari-arian sa kanyang pangalan. Anak ako ng dati niyang amo na naghahanap ng hustisya. Ang katotohanan ay isang mahirap na landas, ngunit ito lamang ang maaaring humantong sa pag-unawa at paglutas ng masalimuot na isyung ito ng pamilya. Bumangon si Noel mula sa mesa, puno ng galit at pagkadismaya ang kanyang ekspresyon sa mga akusasyon ni Clarita sa kanyang ama. Matigas ang boses niya habang sinasabi, sa tingin ko nagkakamali ka.
Nakuha ng aking ama ang bahay na yon sa mga taon na inialay niya sa kumpanya. Ito ay isang gantimpala para sa mahusay na serbisyo na palagi niyang ibinibigay. Wala akong dahilan para pagdudahan ang aking ama, at hindi ako tatanggap ng mga akusasyon ng isang taong kakakilala ko lang. Damang-dama ang tensyon sa hangin, at malinaw ang tiwala ni Noel sa kanyang ama. Natagpuan ni Clarita ang kanyang sarili sa isang sangang daan, napagtanto na ang paghahayag na ito ay may potensyal na malalim na makaapekto sa kanyang relasyon kina Noel at Lorena. Namuo ang tensyon ng si Noel, na may masamang tingin kay Clarita, ay bumaling sa kanyang kasintahan, at sinabing, "Lorena, aalis na ako. Sasama ka ba sa akin, o mas gusto mong manatili sa mapanlinlang at hamak na taong ito?" Ang mga salita ni Noel ay umalingawngaw sa buong restaurant, na lumikha ng isang sandali ng matinding kakulangan sa ginhawa. Halatang nabalisa sa tensyon sa mesa, biglang tumayo si Lorena at hinarap si Clarita gamit ang boses na puno ng emosyon. "Nay, paano mo nasasabi ang lahat ng ito tungkol sa ama ni Noel?" Nabigla si Clarita sa mga pangyayari, hindi niya inaasahan ang mga bagay na mangyayari, lalo na si Lorena na humarap sa kanya sa ganitong paraan. Kitang-kita sa mukha niya ang pagtataka at pagkalito habang pinagmamasdan si Lorena na sinusundan si Noel sa gitna ng hindi pagkakaintindihan sa nangyari. Sa sumunod na mga araw, sinubukan ni Clarita na makipag-ugnayan sa kanyang anak, ngunit hindi pinansin ang kanyang mga tawag at hindi nasagot ang kanyang mga mensahe. Alam niyang sa mga panahong ito ay tumutuloy si Lorena sa bahay ng mga magulang ni Noel, na lalong nagpalala sa sakit ng sitwasyon, dahil ang bahay na ito ay iligal na kinuha sa sariling pamilya ng ama ni Noel na si Tomasito. Sa paglipas ng panahon, si Clarita ay nakaramdam ng desperado at determinadong ibalik ang kanyang relasyon sa kanyang anak. Kung minsan, dahan-dahan siyang nagmamaneho sa harap ng bahay sa pag-asang makahanap ng pagkakataong makausap si Lorena. Isang araw, sa isa sa mga pagtatangka na ito, nakita ni Clarita si Lorena na umalis ng bahay na mag-isa at maingat na sinundan siya. Huminto ang dalaga sa isang supermarket, at si Clarita, na nakakuha ng lakas ng loob, ay nagpasya na lapitan siya. With a voice full of affection and sadness, she said, "Lorena, my daughter, I've been wanting to talk to you so much." Sa gulat ni Clarita, niyakap siya ni Lorena ng sobrang lakas na tila pasan ang bigat ng lahat ng kalituhan at dilema na kanyang kinakaharap. Para bang, sa yakap na yon, nawala ang ilang pasan na dinadala ni Lorena sa kanyang mga balikat. "Naku, Nay, namiss ko kayo ng sobra," wika ni Lorena na may bahid ng boses. "I'm so confused, Mom. I don't know how to act." After that day at the restaurant, my relationship with Noel took completely different turn.
He's been distant and cold, and his parents also treat me with indifference. Parang ang pagiging anak mo lang ay nakapukaw ng isang bagay sa kanila na hindi ko alam. Pakiramdam ni Clarita ay nanikip ang kanyang puso nang marinig ang pag-amin ng kanyang anak. Darling, come live with me, mungkahi ni Clarita, na gustong bigyan si Lorena ng isang matulungin at mapagmahal na kapaligiran sa gitna ng kaguluhang kanyang nararanasan. Sandaling nag-alinlangan si Lorena bago tumugon ng tapat, may pag-asa pa akong maayos ang relasyon namin ni Noel, nanay, kaya doon pa rin ako nagstay. Nakakuha siya ng bagong trabaho at bibiyahe na siya para magtrabaho sa mga susunod na araw. Hiniling sa akin na manatili sa bahay kasama ang kanyang mga magulang at sinabing hindi niya nais na makipag-ugnay ako sa iyo. Dahil sa sinabi ni Lorena, nagalit at nag-aalala si Clarita. Matigas na sagot niya, anak, ito ay walang katotohanan. Ako ang iyong ina, at walang sinuman ang may karapatang ihiwalay ang isang ina sa kanyang anak na babae. Hindi ka nag-iisa dito, at susuportahan kita sa anumang desisyon na gagawin mo. Gusto ko lang malaman mo na andito lang ako para sa'yo, kahit anong mangyari. Nagpaalam ang dalawa na nag-aalala pa rin si Clarita sa emosyonal na kalagayan ng kanyang anak. Ang legal na labanan para sa bahay ay nagpatuloy ng matindi, na walang malinaw na resolusyon na nakikita, ngunit ang eksena ay malapit ng magbago. Si Clarita ay nakatanggap ng isang hindi inaasahang pagbisita mula sa kanyang abogado, na nagdala ng nakakagulat na balita. Ipinaalam niya sa kanya na ang korte ay nagpasya na ang paglipat ng bahay kay Tomasito ay labag sa batas at pandaraya, at na si Clarita ay mabawi ang pagmamay-ari. Halos hindi makapaniwala si Clarita sa mga dokumentong hawak niya, mga dokumentong nagpapahintulot sa kanya na mabawi ang nararapat na pag-aari ng kanyang pamilya. Sa mahalagang sandali na ito, habang inaalam ni Clarita ang balita ng legal na tagumpay, tumunog ang kanyang telepono. Ito ay isang tawag mula kay Lorena. Nay, pwede mo ba akong sunduin? Hindi ko alam kung anong nangyayari sa mga magulang ni Noel, sobrang sama ng loob nila. Agad na nagmaneho si Clarita patungo sa bahay ng mga magulang ni Noel, maingat na pumasok sa gilid ng gate. Determinado siyang alisin ang kanyang anak sa tensyonado at nakababahalang kapaligiran na yon. Pagdating, nakita niya si Lorena na nakaluhod, naglilinis ng sahig sa kusina. Anak ko, anong nangyayari? Nag-aalalang tanong ni Clarita. Sumagot si Lorena na may nanginginig na boses, sobrang kabado ang mama ni Noel. Sinabihan niya akong linisin ang kusina at natakot ako dahil wala silang kontrol. Malinaw na magulo ang sitwasyon sa bahay ng mga magulang ni Noel, siguro nakatanggap sila ng impormasyon tungkol sa paglisan ng bahay. Sa sandaling iyon, lumitaw si Tomasito na humarap kay Clarita na may masamang ekspresyon. Umalis ka na agad sa bahay ko, sabi niya sabay turo kay Clarita. Si Clarita, na may determinasyon at kumpiyansa, ay sumagot, ang ibig mong sabihin ay ang aking bahay, tama. Pagkatapos ay kinuha niya ang mga dokumento na may desisyon ng korte na nagpapahintulot sa kanya na bawiin ang bahay.
Handang igiit ni Clarita ang kanyang mga karapatan, at ang matagumpay na ekspresyon sa kanyang mukha ay sumasalamin sa legal na tagumpay na kanyang nakamit. Ito ay isang pagbabago sa labanan para sa ari-arian, at si Tomasito ay malapit nang harapin ang mga kahihinatnan ng kanyang mga nakaraang iligal na aksyon. Inamin ni Clarita na ang pagpapaalis kay Tomasito sa bahay ay hindi isang madaling gawain para sa kanya ng mag-isa at kailangan panghawakan ng mga otoridad ang usapin. Umalis sila ni Lorena sa bahay, patungo sa katahimikan ng tirahan ni Clarita. Pagdating sa bahay, sa wakas ay makakaupo na ang mag-ina at mahinahong suriin ang lahat ng kanilang pinagdaanan nitong mga nakaraang panahon. Nagkusa si Lorena na ibahagi ang kanyang nararamdaman at iniisip kay Clarita. Alam mo, Nay, hindi sana mag-work ang relasyon namin ni Noel, panimula ni Lorena. Nalaman kong alam niya na ang kanyang ama ay namimeke ng mga dokumento at nagnakaw mula sa kumpanya, ngunit ipinagtanggol pa rin niya ang kanyang ama. Ayokong makasama ang isang taong nagtatanggol sa kawalang katarungan, lalo na ang mga iligal na aksyon. Nakinig si Clarita sa kanyang anak ng may pag-unawa at pagmamahal, na napagtanto na si Lorena ay naging matured sa mapanghamong karanasang ito. Seryosong tumingin si Clarita kay Lorena at pinagtibay, ang sitwasyong ito ay higit pa sa isang bahay lamang, Lorena. Tungkol ito sa hustisya. Kung hindi ako lumaban para bawiin ang bahay, baka isipin ni Tomasito sa hinaharap na katanggap-tanggap na manakit ng mga tao nang hindi nahaharap sa kahihinatnan. Kailangang harapin ng mga gumagawa ng masama ang mga kahihinatnan ng kanilang mga aksyon. She continued, we cannot allow injustice to prevail. By acting and fighting for what is right, we are send a message that people must be responsible for their actions. It's a matter of principles and values that we must uphold, not just for ourselves, ngunit para din sa isang mas mabuting mundo. Patuloy na pinatibay nina Clarita at Lorena ang kanilang mag-ina sa bawat araw na lumilipas. Natuto si Lorena ng isang pangunahing aral, ang pagpapaligid sa sarili ng mga patas at mabubuting tao ay mahalaga para sa isang mapayapa at tahimik na buhay. Ang mahirap na karanasang ito ay nagpalapit pa sa kanila, na nagpatibay sa mga halaga ng integridad, katarungan, at pagmamahal na mahalaga sa kanilang buhay. Kung nasiyahan ka, mangyaring i-like ito at mag-subscribe sa channel. Mag-iwan ng komento na may numero mula isa hanggang lima upang ipaalam sa amin kung gaano mo nagustuhan ang kwento. Gayon din, panoorin ang video na kasalukuyang nasa iyong screen. See you soon!